Nilagyan na nga pala namin ng sahig itong Project Mini Kubo natin sa palaisdaan at naglagay na rin guys kami ng sandalan dito sa may upuan. Unti-unti na nga gumaganda at nagkakaitsura itong mini kubo natin. What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw nga guys ay pupunta ulit tayo dun sa munti nating palaisdaan para ituloy yung ginagawa nating na Project Mini Kubo. Sobrang ganda guys ng gising namin dahil yung isa sa kaibigan ko ay sinagot niya ng kanyang jowa. Ayun o, sana all. Napakaganda nga pala ng panahon ngayon at hindi rin mainit at napakalinaw din guys ng tubig. Noong nakaraan nga guys, nagbigay kami sa limang tao ng tig two hundred pesos para guys sa mga nagsishare at nagpa-follow. Kaya wag nyo na guys kalimutang mag-share at i-follow itong mga video namin, baka kayo na yung mapili sa susunod. At sa mga gusto rin nga pala magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo dito sa baba para may shoutout natin next video. Pagkarating nga guys namin dito sa may mini kubo namin, ay agad na rin natin sinimulan dito yung pagkakabit guys natin ng mga sahig. Dahil nga guys gusto natin maging mukhang native itong kubo na to, inilagyan nga pala guys natin to ng pakawayan. Kawayan nga pala guys yung ginamit nating sahig dito at pawid yung bubong. At ang tips nga pala guys para perfect yung pagkakalagay nyo ng sahig, ay maglalagay nga pala guys kayo ng pattern dito sa mga kagaya, kawayan. Gaya na lang guys yung guhit na yan, kitang kita nyo para alam nyo yung sunod-sunod. Pag kasi guys hindi nyo sinunod itong mga biak ng kawayan ay talaga magkakagulo at yung mga buko guys nila ay maglalabo-labo. Eto nga pala guys si Panda, yung aso namin aalagaan at magbabantay dito. Gustong gusto niya na kaagad umakyat dito sa mini kubo natin. Ipapakilala ko nga pala guys yung kasama kong tropa ngayong araw, si Angelo guys yun. Tapos eto naman guys si Miguel. Tapos eto naman guys ay si Jeric, yung panday namin na tropa namin. Tapos eto naman guys ay yung kuya ko, talagang mahal na mahal niya yung kanyang aso na si Panda na magbabantay dito. At tingnan nyo naman guys, habang nagagawa kami ng sahig dito ng kubo natin ay talaga namang nakadapa lang dito at pinapanooran niya kami. Maghihintay na lang daw siya mamaya ng merienda. Grabe naman guys, nakita kasi nung aso nating si Panda ng ulam namin ay adobong manok, kaya yun nagbabantay siya at gusto niya rin guys makitulong-tulong para may kabahagi din daw siya. Pero hindi niya alam guys, hindi naman talaga yun yung ulam namin. Ang ulam talaga namin ay alimango. Siguradong hindi siya guys makakakain nun. Dahil nga guys medyo marami tayong sasahigan dito, ay pinabilis na rin kaagad namin at nagtulong-tulong nga guys kami dito sa pagpapako. Grabe guys, nakakaumay pala, nakakasawang magpako pag ganito karami yung ilalagay nyo sahig. Grabe na rin guys yung hirap natin at sakripisyo dito sa ginagawa nating kubo na to. Pero ganun talaga guys, pag meron tayong gustong maabot na isang bagay, pag gusto natin maging maganda, ay kailangan talaga ay nahihirapan tayo. Kung gusto mo talaga guys maka-accomplish na isang bagay, kailangan talagang mahirapan ka at pagsikapan mo para maging maganda guys yung kakalabasan. At nung magtatanghalian na nga guys, ayan, inasikaso na namin dito yung pagkain. Hindi na nga lang pala guys ako nakapag-video dyan na maayos kasi agawan na talaga kami dyan at medyo magutom na, pero sobrang saya nito. Sulit talaga guys yung bawat tambay at bawat food trip namin dito sa palaisdaan. At ayan na nga guys, kung makikita nyo, natapos na nga pala guys natin yung flooring. Ayun no, in English pa itong sahig guys nitong Project Mini Kubo natin. At magsisimula naman guys tayo para dito sa mga sandalan ng mga bangko at nagtulong-tulong ulit kami dyan guys magkakaibigan para mabilis na syempre itong matapos. Ang ginagawa nga pala guys namin para hindi bumiyak yung mga kawayan pag pinakuha natin ay binubutasan nga pala guys namin yan.
At ang toka nga pala guys dito sa paggagawa ng sandala natin ay si Miguel at si Lander, yung tropa namin. Dito naman guys sa bandang kali- kaliwa ay ako naman guys at saka si Topeng. Saglit nga lang guys dahil nga kami tulong-tulong ay mabilis na rin natapos itong mini project kubo natin. Kaya eto na nga pala guys. Kulang na lang guys ng flooring yung bangko natin. Iisa lang yung nalagayan namin dito lang sa may kabilang side. At ayan, nakaupo na agad yung camera girl natin. Grabe, pagod na pagod yan guys sa pagbibideo at sa pagpo-food trip dito at ubos yung merienda talaga namin. Pero kung mapapansin nyo guys, talaga namang napakaganda na waring tumambay dito sa Project Mini Kubo natin. Mukhang makare-relax tayo dito. Pwede rin kami guys mag-overnight dito pag mayroon ng malalaking alagang mga bangos itong munting palaisdaan. Kaya abangan nyo guys next video yung full finish na nitong kubo natin.